Imelda Papin and Pilipino Tayo. Kwento ng musika, pag-asa at panawagang magkaisa. Prologo. Isang tinig sa gitna ng krisis. Sa tagal ng kanyang karera sa musika at showbiz, kilala si Imelda Papin bilang isang malakas na boses, hindi lang pagdating sa kanta, kundi sa damdamin, paninindigan, at panawagan para sa bayan. Sa pag-usbong ng maraming hamon para sa Pilipinas, mga isyong panlipunan, economic, politikal, nagpasya siyang gamitin ang kanyang impluwensya at reputasyon para humampas ng isang mensahe, pagkakaisa, pagkilala sa kanyang mga kababayan, at pagbangon bilang iisang bayan. Ito ang nangibabaw sa pagpapasimula ng kampanyang Pilipino Tayo. Ngunit sa likod ng pagkanta, ng spotlight at ng kasikatan, may mas malalim na hangarin, ang magsilbing tulay para sa malasakit, pag-asa at responsableng pakikibahagi sa bayan. Chapter one. Sino si Imelda Papin? Hindi lang bida, kundi tinig ng bayan. Hindi matatawaran ang tagal ng paglalakbay ni Imelda sa industriya. Mula sa pagiging singer, artista, hanggang sa pagiging pampublikong personalidad. Naranasan niya ang kabaguhan ng showbiz, ang pagtaas-baba ng fama, at ang pagbabagong dala ng panahon. Dahil dito, may malawak siyang perspektiba, hindi lang tungkol sa entablado, hindi lang tungkol sa musika. Maliit man o malaki ang problema ng bayan, para sa kanya, may boses siya, may karapatang magsalita, may obligasyon na gumawa ng matibay na pahayag. At nang dumating ang panahon ng krisis, krisis sa ekonomiya, krisis sa lipunan, krisis sa pag-asa, alam niyang hindi pwedeng manahimik. Chapter two. Pilipino Tayo. Ano ito? Panawagan para sa pagkakaisa. Ang Pilipino Tayo ay hindi basta proyekto, isang kampanya, isang panawagan, isang sigaw sa gitna ng dilim. Layunin nito, palakasin ang pagiging Filipino, pagkakakilanlan, pagmamalasakit, paggalang sa sariling kultura. Hikayatin ang bayan na magkaisa sa kabila ng pagkakaiba, mula sa rehiyon, paniniwala, estado sa buhay. Gamitin ang musika, sining, at media para pagsamahin ang mga iba't ibang sektor: artista, ordinaryong mamamayan, kabataan, matatanda. Magbigay ng pag-asa na kahit may unos, may pagkakaisa, may pagbabago. Para kay Imelda, ito ay hindi palabas, ito ay panata. Kung may kakayanan akong tumulong, gagawin ko. Chapter three. Context ng Bayan. Bakit mahalaga ngayong panahon ang Pilipino Tayo?
Hindi lihim na maraming problema ang hinaharap ng Pilipinas ngayon. Ekonomiya, kahirapan, dibisyon ng opinyon, kawalan ng tiwala, at mga isyung panlipunan. Marami ang naaapektuhan. Ang mga ordinaryong tao, ang kabataan, ang mga pamilya. Sa ganitong sitwasyon, napakalaki ng pangangailangan ng pagkakaisa, empatya, pagkakaintindihan. Ang kampanyang Pilipino Tayo ay maaaring maging simbolo ng bagong pag-asa. Isang paalala na sa kabila ng unos, may bayan na maaaring pagsaluhan. Hindi puro politika, hindi puro pangako, ngunit isang simpleng panawagan, magsama, magkaisa, magmalasakit, bilang Pilipino. Chapter four. Reaksyon ng publiko, media at mga kabataan, suporta, skepticism at pag-asa. Hindi naging tahimik ang usapan. Sumabog agad ang reaksyon sa social media. May sumuporta. Tama yon. Kailangan nating magkaisa, lalo na ngayon. Ganda ng initiative ni Imelda. Sana maramdaman ng iba. Pero may may nagtanong rin, sapat ba ang kanta at campaign para sa tunay na pagbabago? Bakit ngayon lang may ganitong panawagan? Nasaan siya noong may problema? Paano titiyakin na hindi lilipas lang ito tulad ng ibang proyekto? May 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 pag-ojos. Artista siya, may media access siya, pero yung masa ba, marireal benefit? At may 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 pag-asa, lalo na sa mga kabataan. Sila raw ang pwedeng maging susi dahil sa enerhiya, sa numbers, sa pangarap. Para sa iba, ang kampanya ay revival. Para sa iba, testing times. Chapter five. Ano ang maaaring mangyari? Pagtawid mula panawagan tungo sa aksyon. Kung seryoso ang kampanya, may mga posibleng mangyari, maging movement. Hindi lang kanta, kundi volunteerism, community programs, outreach, dialogo. Maging tulay sa sektor, artista plus masa, kabataan plus elders, urban plus probinsya. Gumising ang interes sa civic engagement. Bumalik ang pag-asa, bumalik ang tiwala sa kapwa. Magbunga ng pagbabago sa kultura, respeto sa sariling wika, pagkakaisa, malasakit, hindi lang sa socials, kundi sa tunay na buhay. Pero para mangyari ito, kailangan ng commitment, hindi overnight, hindi basta campaign lang. Gusto ng panahon, gawa, puso. Epilogo, isang panawagan, hindi basta aksyon, kundi pagbabago ng isip at puso. Ang pagsimula ng Pilipino Tayo, sa pamamagitan ni Imelda Papin, ay paalala. Ang pagbabago ay nagsisimula sa loob, sa pagiging bukas, sa pagiging matapat, sa pagtanggap ng pagkakaiba.
Hindi ito magic wand, hindi ito pangakong agad-agad, ngunit maaring maging simula ng bagong daloy, ng pagkakaisa, ng paggalang, ng pag-asa. Sa tagal ng kanyang karera sa musika at showbiz, kilala si Imelda Papin bilang isang malakas na boses, hindi lang pagdating sa kanta, kundi sa damdamin, paninindigan, at panawagan para sa bayan. Sa pag-usbong ng maraming hamon para sa Pilipinas, mga isyung panlipunan, economic, politikal, nagpasya siyang gamitin ang kanyang impluensya at reputasyon para humampas ng isang mensahe, pagkakaisa, pagkilala sa kanyang mga kababayan, at pagbangon bilang iisang bayan. Ito ang nangibabaw sa pagpapasimula ng kampanyang Pilipino Tayo. Ngunit sa likod ng pagkanta, ng spotlight at ng kasikatan, may mas malalim na hangarin, ang magsilbing tulay para sa malasakit, pag-asa at responsableng pakikibahagi sa bayan. Chapter one. Sino si Imelda Papin? Hindi lang bida, kundi tinig ng bayan. Hindi matatawaran ang tagal ng paglalakbay ni Imelda sa industriya. Mula sa pagiging singer, artista, hanggang sa pagiging pampublikong personalidad. Naranasan niya ang kabaguhan ng showbiz, ang pagtaas-baba ng fama, at ang pagbabagong dala ng panahon. Dahil dito, may malawak siyang perspektiba. Hindi lang tungkol sa entablado, hindi lang tungkol sa musika. Maliit man o malaki ang problema ng bayan, para sa kanya, may boses siya. May karapatang magsalita, may obligasyon na gumawa ng matibay na pahayag. At nang dumating ang panahon ng krisis, krisis sa ekonomiya, krisis sa lipunan, krisis sa pag-asa, alam niyang hindi pwedeng manahimik. Chapter two. Pilipino Tayo. Ano ito? Panawagan para sa pagkakaisa. Ang Pilipino Tayo ay hindi basta proyekto, isang kampanya, isang panawagan, isang sigaw sa gitna ng dilim. Layunin nito, palakasin ang pagiging Filipino, pagkakakilanlan, pagmamalasakit, paggalang sa sariling kultura. Hikayatin ang bayan na magkaisa sa kabila ng pagkakaiba, mula sa rehiyon, paniniwala, estado sa buhay. Gamitin ang musika, sining, at media para pagsamahin ang mga iba't ibang sektor, artista, ordinaryong mamamayan, kabataan, matatanda. Magbigay ng pag-asa, na kahit may unos, may pagkakaisa, may pagbabago. Para kay Imelda, ito ay hindi palabas, ito ay panata. Kung may kakayanan akong tumulong, gagawin ko. Chapter three. Context ng Bayan. Bakit mahalaga ngayong panahon ang Pilipino Tayo?
Hindi lihim na maraming problema ang hinaharap ng Pilipinas ngayon. Ekonomiya, kahirapan, dibisyon ng opinyon, kawalan ng tiwala, at mga isyung panlipunan. Marami ang naaapektuhan. Ang mga ordinaryong tao, ang kabataan, ang mga pamilya. Sa ganitong sitwasyon, napakalaki ng pangangailangan ng pagkakaisa, empatya, pagkakaintindihan. Ang kampanyang Pilipino Tayo ay maaaring maging simbolo ng bagong pag-asa. Isang paalala na sa kabila ng unos, may bayan na maaaring pagsaluhan. Hindi puro politika, hindi puro pangako, ngunit isang simpleng panawagan, magsama, magkaisa, magmalasakit, bilang Pilipino. Chapter four. Reaksyon ng publiko, media at mga kabataan, suporta, skepticism at pag-asa. Hindi naging tahimik ang usapan. Sumabog agad ang reaksyon sa social media. May sumuporta. Tama yon. Kailangan nating magkaisa, lalo na ngayon. Ganda ng initiative ni Imelda. Sana maramdaman ng iba. Pero may may nagtanong rin, sapat ba ang kanta at campaign para sa tunay na pagbabago? Bakit ngayon lang may ganitong panawagan? Nasaan siya noong may problema? Paano titiyakin na hindi lilipas lang ito tulad ng ibang proyekto? May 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 pag-ojos. Artista siya, may media access siya, pero yung masa ba, marireal benefit? At may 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 pag-asa, lalo na sa mga kabataan. Sila raw ang pwedeng maging susi dahil sa enerhiya, sa numbers, sa pangarap. Para sa iba, ang kampanya ay revival. Para sa iba, testing times. Chapter five. Ano ang maaaring mangyari? Pagtawid mula panawagan tungo sa aksyon. Kung seryoso ang kampanya, may mga posibleng mangyari. Maging movement, hindi lang kanta, kundi volunteerism, community programs, outreach, dialogo. Maging tulay sa sektor, artista plus masa, kabataan plus elders, urban plus probinsya. Gumising ang interes sa civic engagement, bumalik ang pag-asa, bumalik ang tiwala sa kapwa. Magbunga ng pagbabago sa kultura, respeto sa sariling wika, pagkakaisa, malasakit, hindi lang sa socials, kundi sa tunay na buhay. Pero para mangyari ito, kailangan ng commitment, hindi overnight, hindi basta campaign lang. Gusto ng panahon, gawa, puso. Epilogo. Isang panawagan, hindi basta aksyon, kundi pagbabago ng isip at puso. Ang pagsimula ng Pilipino Tayo sa pamamagitan ni Imelda Papin ay paalala. Ang pagbabago ay nagsisimula sa loob, sa pagiging bukas, sa pagiging matapat, sa pagtanggap ng pagkakaiba.
Hindi ito magic wand. Hindi ito pangakong agad-agad, ngunit maaaring maging simula ng bagong daloy, ng pagkakaisa, ng paggalang, ng pag-asa. Para sa bayan, pansamantalang sandali o pangmatagalang pagbabago. Para sa mga kabataan, tatanggap ba tayo ng hamon? Para sa susunod na henerasyon, maiiwan ba ang isang Pilipinas na nagkaisa o magkakawatak-watak? Ang tanong na ito ay pabalik sa atin ngayon. Hindi lang bilang manonood, bilang Pilipino. Hindi ito magic wand. Hindi ito pangakong agad-agad. Ngunit maaaring maging simula ng bagong daloy, ng pagkakaisa, ng paggalang, ng pag-asa. Para sa bayan, pansamantalang sandali o pangmatagalang pagbabago. Para sa mga kabataan, tatanggap ba tayo ng hamon? Para sa susunod na henerasyon, maiiwan ba ang isang Pilipinas na nagkaisa o magkakawatak-watak? Ang tanong na ito ay pabalik sa atin ngayon. Hindi lang bilang manonood, bilang Pilipino.